Mga ka-Oneness, ito ang aking anak, nakabukaw. <laughs> Bukaw na bibi, yan. Malaki mata. Mana sa ama. Ilong pango. Yan. Mana sa ama. Ayan. Pero alam nyo, napakabait itong aking anak kasi mula nung baby pa siya, nung pinanganak siya, ay hindi siya iyakin. So, hindi kami pinuyat, hindi kami nagigising ng wala sa oras, no? Nagigising lang kami kapag ka nagugutom siya, dun lang. Pero hindi siya yung parang umiiyak ng "Ah, ah, ah." <laughs> Pero yung baby namin, umiiyak lang siya, nahingi ng gatas. Pag binigyan mo na yan ng gatas, wala na, hindi na yan naiyak. Kabait naman, mga ka-Oneness, napakabait ng aming bukaw. Ah, bukaw, hi bukaw. Hi kabukaw, hi. Hi, ikaw bidali. Ayan, ang bait-bait na bibi namin.